Dito sa Laguna, ganito kami magsaing ng tulingan. Apat na oras ba namang nakasalang? Eh ba't hindi masarap ang kalalabasan? Gusto niyo na bang malaman? Eh, let's get it on! Tatlong pirasong tulingan na nabili na natin sa palengke. Atin na itong nilinis at hinugasan. Kasabihan na, tanggalin daw ang buntot. Hindi man ako naniniwala pero maigi na din yung sumunod kung ano yung sinasabi nila. Hindi rin naman natin kakainin ang buntot na iyan. Kaya mas mabuti pa eh, alisin na lang. Ating gigilitan sa magkabila at pagkatapos gamit ang ating palad ay atin naman itong palalaparin. Ganyan naman talaga yung nabibili ninyong tulingan sa palengke. Malalapad na. Eh kaya naman pala dahil pinipiga muna bago ito lutuin. Sa pag-asin naman dito sa ating mga tulingan, eh kailangang generous tayo dito. Magkabila ang kailangan nating lagyan para pantay ang lasa kapag ito'y naluto na. Ang gagamitin natin ditong kamyas ay yung sariwa. Nakasanayan na din kasi na tuyong kamyas ang ginagamit. Pwes, iibahin natin yung sa atin. Sa ating palayok ay maglalagay tayo ng dahon ng saging sa ilalim. Pagkatapos ay taba ng baboy. Naghiwa na rin tayo dito ng luya. At yun ngang mga kamyas na hiniwa na natin, ilalagay muna natin sa pinakailalim. Ang mga tulingan, kailangan din natin balutin sa dahon ng saging. At pagkatapos ay iibabaw na natin sa luya, kamyas at taba ng baboy. Sa ibabaw ay maglalagay din tayo nito. At kapantay din lang nung inilagay natin doon sa pinakailalim. Magdadagdag tayo dito ng asin at pamintang durog. Siyempre, mawawala ba naman dyan ang suka at tubig. Atin nga itong ipapaksiw hanggang sa matuyo yung ating sabaw dito. At gaya na sinabi ko kanina, apat na oras natin pakukuluan ito. Kaya sisilip-silipin natin at baka naman matuyuan. Alalay din lang sa apoy para hindi siya masunog. Kaya naman pala napakasarap ng sinaing na tulingan ay dahil nga sa tagal ng pagkakaluto nito. At talaga namang nanunuot ang lasa, lalo na ang aroma ng dahon ng saging dito. And there you have it, K N D Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng sinaing na tulingan ng Laguna. Iba't ibang probinsya ay may sariling version o may sariling paraan kung paano magsaing ng tulingan. Pwes, ano't anuman ang style ninyo sa pagluluto o pagsaing ng tulingan, iisa lang naman ang kalalabasan niyan. Ang busugin ang ating mga tiyan.